Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Meron tayong mahalagang pag-uusapan ngayon. At bago ang usapang yan, meron ako itatanong sa'yo. Nabiktima ka na ba ng kumain ka na ba? Huwag kang magpapagutom ha. I love you! Huwag kang mag-alala, maghihintay ako hanggang tanggapin mo na ako sa puso mo. Weh, di nga. Pero after a week, after a month, nasa na siya? Nasa piling na ng iba. Ah. Pag kasi nilambing ka, huwag ka agad ma-fall. Kaya ka nasasaktan eh. Palagi na lang nami-misinterpret ang pagiging sweet ng isang tao. Yan naman ang talagang dahilan kung bakit nasasabihang paasa ang isang tao at kung bakit maraming umaasa. Ang paasa, yan yung mga taong sasabihin mahal ka nila pero ang totoo, hindi naman talaga. Yan yung mga taong sweet sa'yo pero wala naman kayong label. Yan yung mga taong nangangako pero hindi naman tinutupad. Walang pinipili ang taong paasa. Mapapabae, mapalalaki, hindi mo masasabi. Merong limang tawag sa paasa. Una, tinatawag na Johnny Bravo. Yun yung dadaanin ka nila sa mga mababangong salita. Pero kapag may bago na silang nakilala, huyo ka na. Diba? Pap papalakihan pa nila yung maaso nila. Pangalawa, Naruto. Sila yung magchat-chat sa'yo na nandito lang ako, maghihintay ako, iba ako sa mga nakilala mo. Tapos, biglang sisigaw yan. Kage Bonichi, Kage Bonichi, Kage Bunshin no Jutsu Technique! Boom! Send to many! Kilig na kilig ka pa naman. Toy Story. The word toy, laruan. Sila yung nasaktan tapos nagmahal agad. Gagamitin ka lang niya para makalimot sa ex niya. Yung nagmamahal kahit di pa nakaka-move on. Tipong ang sweet-sweet nyo, pero walang label. After a month, makikita mo sa My Day niya, meron siyang kasamang iba. Pala nagka- nagkabalikan sila ng ex niya. O, di ba? Tapos paglaruan, iiwan na lang ng luhaan. Ang babad nyo. Invisible Woman. Yan yung tipong may level na kayo pero kayo lang dalawang nakakaalam. Yung inaamag na yung mga pictures nyo sa gallery mo kasi hindi mo magawang i-post. Dahil hindi nyo pwedeng ipaalam sa iba. Tapos sasabihin niya, darating din ang panahon na malalaman din nila. Hanggang sa nag-break na kayo, kayo lang din ang nakakaalam. Ikaw lang ang umiiyak ng mag-isa. Diba? Sakit nun. Panglima, Tinatawag na Goku Teleport. Yung tipong nagte-teleport siya sa messenger mo kapag boring na siya. Nern. Isang ganun niya lang. Nasa messenger mo na kasi boring na siya. Yung minsan na nga lang siya mag-chat, sobrang tagal pa mag-reply. Halos isang oras bago mag-reply. Tapos after nung araw na yun, kinabukasan na ulit. O minsan, kapag tapos pa ng isang linggo. Ganun siya mag-chat. Yun yung Goku Teleport. Yun yung tinatawag ng Goku Teleport. Ganun. Kagigil. Ikaw naman tong intay ng intay sa chat niya, active now. Tapos pag nag-chat, typing ka kaagad. Napakarupok. Kung may social distancing, meron ding chat distancing. Sa Messenger may batas. Kapag bawal mag-chat, o bawal mag-chat. Pero, kapag na-boring siya at inayos niya, ay pwede na pala ikaw mag-chat. Napakarupok, bes! Ay, pero alam nyo, meron naman talagang tao na sadyang sweet lang. May tao ding mabait talaga. May tao ding talagang sadyang ipinanganak ng sweet. Binibigyan mo lang ng kahulugan. Pero yung ang uri ng paasa, kumain ka na ba? Ganon. Kung ganon siya, naku, paasa talaga yan. Daming sinasabi, di naman pala. Super pa rin. Hmm? Di na ako kakain na ako. Gutom na ako. Nakakagutom na taong paasa. Hi! Shout out po pala kay Julius.
Hello, Maljan Ceros. Hi, Julius Nathaniel Moralol. Hello kay Denmark. Thank you ulit. Hello, Princess Claire. Jericho James, hi. Eh, Ken John Dave Carilol. Hello kay John Lloyd Facanya Villapa. Thank you po.